O, since nahulaan mo, o sige na, magbayad ka pa. Dagdagan mo pa 2,000 yung binigay mo. Yung makahula, bibigyan ng 200 pesos. O, sige.
200 ko sino makahula.
O, magkano?
625
Oh. Kasi, ikaw muna, ikaw muna, Lovelyn.
1, 2.
1, 2. O, Nicole.
Around 3,500.
3, 5. Ay, piga, yung nanay kinatam.
3,000.
Oh, nanay, piga, nay. 4,000?
7 plus.
7 plus?
5.
5? 6 plus?
6.
6?
6, 5.
Ay, tapos na. Sino pa?
Ikaw na lang.
Ako, 4, 8. 4, 8. O, sige, piga. O, piga. Piga na din mo eh.
O,
Ay, 6, 6. Sino pinakamalapit? Ay, tatay pinakamalapit.
Ako?
Ay, si Abby. Nakita mo yata eh. O, since nahulaan mo, o, sige na, magbayad ka pa. Dagdagan mo pa 2,000 yung binigay mo. Oh, nakahula, nagmulta ng 2,000. Kaya kita tayo. Since nahulaan na, nagmulta to 2,000. Na, ano kita mo na?
Piso.
Peso, ngata peso? Nano? Ako, pamahiin ni nanay.
Di ba't mahal nang mag-Australia, eh, ba't ka pa nag-a-apply? Di ba't mahal nang mag-Australia, eh, ba't ka pa nag-a-apply?